Na, nung una po, ano
Dito kayo, ma'am. Hello, good morning. Tingnan ko nga, mami.
yung una pong ano sa ang finding ko sa akin, spinal lymphoma.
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 Spinal lymphoma. Ibig sabihin may ano yan, may nakabukol.
May bukol, may taba. Taba ang tawag ng doktor. Tapos yun yung x-ray ko naman yung isa. Kaya hirap ako lumakad.
Yung binilugan, no? May binibilugan sila. Ibig sabihin niya. Ito kasi, itong central canal na to, yan yung pinaka-spinal cord. Once kasi parang makompress siya, direct to the brain yan, manghihina kayo. Parang feeling nyo pagod kayo palagi, mahina kayo. Parang bumabagal kayo. Ayan, may mga binilugan sila rito. Ayan, oh. Ayan.
Pero hindi naman yung ang nararamdaman ko. Yung paglakad ko lang yung ano.
Mami, para sa inyong kaalaman, yung spinal cord po, yung root nerve na tinatawag, yan yung po yung pinaka-direct sa brain. Yan po yan. Ang base dito sa final result nyo rito, MRI ito eh.
Oo, MRI.
Ito talaga detailed na to. Ayan oh. Binibilugan nila. Ayan. Yan yan oh. Yan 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 yan. Ayan. Yan mismo yung malaki na yan. Once na ano, connected yan sa brain. Hanggang dun yan. Yan napapalibutan, ayan yung spine na yan, napapalibutan. Nasa loob niyan, abot hanggang utak yan. What? Pag yan ang naipit kasi, papabagalin ka niyan. Papabagalin ka. Ganun ang tama niyan. Yung si ano, di ba basketball player, nagbe-basketball kayo? Yung si ano, yung nabagsakan sa spine yun. Umurong isang spine niya, dalawa ata. Naipit yung spinal nerve. Gusto niya mang maglakad kaso nakakatay, wala siyang pilay sa paa, pero dito ang tama niya.
Hindi makaano.
Pero para siyang android. Buhay siya pero yun nga, papabagalin ka niyo kasi itong mga ganito, yung bumabara sa ano, naiipit yung spine mo, naiipit yung ano mo, tatama yun sa root nerve na tinatawag na direct to the brain. Yun ang magpapabagal sa inyo.
Yan naman yung x-ray ko sa lumbar. Lumbar naman siya. Ay sa ano naman.
Kailan kayo na-diagnose nagkaroon kayo ng lymphoma?
Ito lang pong ano.
Ino-opera yun, ma'am eh.
Oo, opera nga lang ang ano sa akin.
Oo, ino-opera yun eh. Kaya, ayan oh. Spinal cord lymphoma.
Spy ano. Opera lang ang ano nila sa akin.
Tingnan nyo, hindi ko pa ito nakita. Ano ibig? Tama, tumutugma yung sinasabi ko. Once kasi yung spinal cord, magkaroon ng compression yun, pababagalin kayo nun.
Mm.
Pababagalin kayo nun. Thoracic spine, T3 to down to T7. Ibig sabihin ng T3 hanggang T12 kasi yan. Magmula rito sa may ano nyo.
Dito sa
Ito. Ito ang C7.
Oo, C7.
1, 2, 3. Magmula dyan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Thoracic.
Yan ang thoracic hanggang T7. Nandyan yung lymphoma. Okay. T2 spinal cord in the thoracic spine canal extending from T3 to down to T7 level. No focal disc herniation. Partial dislocation lumbosacral junction, partially sacralized L5 cervical. Lumbar spondylotic change with mild disc bulge C4, C5, C5, C6, C6, C7, as well as L2, L3, L4, L5. Okay.
Yun naman na x-ray ko sa lumbar.
Medyo may mga mild ano kayo. Ang disc bulge, alam niyo yung mga disc bulge na tinatawag? Parang yung mga disc nyo mo nagwa-warning na paputok. Nagwa-warning na putok yun ng mga disc bulge. Ganyan, oh. Bulging disc or disc bulge. Yan. Ito yung normal disc. Ganyan, may mga ganyan kayo. Itong mga pagi-pagitan na yan, puti na yan, meron yan palaman. Ayan, oh. Same lang din ang kuha yan. Ayan, may laman yan. Ang tawag naman dyan is spinal nerve. Spinal nerve na pagka, no, yan ang mag-create ng impingement, irritation sa pag-squeeze-squeeze na yun. Madudulas kasi ang mga yan. Pag natanggal yung ano nun, nawala sa pagkaipit, giginawa kayo. Very safe naman yan. Very safe naman yung ganitong...
Pag-asa pa nagagaling.
Pero hindi 100%.
May pag-asa pa na medyo umano.
Yan.
Yun.
Salamat naman.
Pero kasi ang ganitong mga ganyan, kasi yung lymphoma, talagang bukol na yan sa katawan natin.
Oo, bukol.
Kailangan talaga yan ma-erase. Pero kung hindi naman kayo critical talagang nahihirapan na ano, delikado rin kasi yan ipa-opera.
Hindi naman. Oo, yun nga kaya hindi ako nagpa-opera.
Lulumpuhin ka rin yan pagka nagka
Oo, yun nga sabi, hit lang siya dito.
Katawan.
manhid.
Pakahimulain dito ko lang, oh. Masakit dito ko.
Okay. Sige, dito kayo.
May pag-asa pa ako.
Binibitbit niya isa niyang paa.
Yan ang magpapabagal sa inyo. Meron din kayong tama sa lumbar eh.
Oo.
Mga disc bulge.
Ayun nga, kaya ito nga yung masakit.
Sa ano, pati sa cervical meron din kayo. Bunga ng pagtatrabaho rin yan. Sisingilin talaga tayo sa huli. Pag yung masakit na masakit na, may para bang masakit na siya tapos dire-diretso pa tayo sa paglalaba. Yung buhat na ganito, mga paglipat-lipat na mga damit sa ano.
Pagbuhat, mahilig ako yung
Ang bigat na rin kasi nun.
ano yung magtulak-tulak ng gamit.
Lymphoma.
Kaya magulat na siya, nakatakbo ka na.
Oo nga yun.
Ang ibig sabihin nun, yung lymph nodes or lymph, ayan oh. Yan yung marami ano. Mga node. Lymphoma, ibig sabihin mas malaki siya.
Mataba-taba daw yun, sabi ng doktor. Ay,
Tayo kayo. Harap kayo ron, mami. Doon. Shoot. Relax na. Okay. Higa kayo ng patihaya. Masakit ba yung kanan nyo? Masakit?
hindi, andito yung masakit tapos namamanhid siya pababa.
Sige nga.
Hindi siya masakit eh.
Namamanid siya.
Namamanhid siya tapos mabigat yung banda dito ko.
Hindi rin pantay.
Oo nga, hindi pantay. Maiksi yung dito mo.
Ito nga yung unang, ito nga yung inaano.
Relax lang. Sobra pa.
Ang haba na. <laughs>
Kanan sa kabila.
Yun na.
Yan, pantay na.
Pinapagpantay <laughs> dito.
Tagilid. Sige, sige.
Pwede po mag-video?
Walang pa problema. Ang iniwasan lang naman namin dito kasi talaga yung mga binabanggit yung ospital,
Oo.
Ay, wala naman po.
doktor. Pag ginaganyan ko, manhid, manhid yan, hindi ka nasasaktan.
Mm. Nasasaktan.
Gano'ng kalakas?
Nararamdaman ko naman siya. Oh, ay.
Relax lang ha.
Kabilang side. Hindi pa kayo nagpa-testing sa Cairo?
Hindi.
Hindi pa? First time nyo rito?
Tinerapy lang, oo. First time, tinerapy lang ako noon.
Tinerapy lang kayo noon. Kailan nyo ba nalalaman yung diagnosis na yan?
Ano lang po, nung, ano ba, ngayon lang din taon ako nagpa-MRI eh.
Relax na. Okay, dapa kayo.
Sakto niyo po yung mukha sa butas.
Box, baba kayo konti.
Gilid.
Dito yung pinaka-problem nyo. Dito. Ayan. Ayan. Relax lang. Naramdaman niyo yun?
Ayun, nangangapal.
Nangangapal. Kasi nga yung blood circulation,
Hindi maayos.
Ah, ayan, aray ko masakit.
hindi makapagtuloy. Gawa ng, gaya nga ng sinasabi ko sa inyo, meron Roy, sus mo. Diagnose nyo, yung files nyo, tumutugma yung naging ano, tumugma yung sinabi ko sa naging result. Kahit hindi ko pa nakita yung files nyo.
Sir eh, kaya sabi niya, sige, i-try ko.
Pag mga ano, mag-testing kayo ng mga ano, marami ng Cairo. Cairo kasi ang ano dyan, sa mga bone alignment.
Pinakasagot. Mm.
Ito sa akin kasi mix na to. Combo na to, combo na ano.
Mm. Lahat, ano?
Lahat na. Cracking, stretching, massage,
Yung mga pilay.
Ang dami.
alignment.
Ang dami nga napanood namin na maayos yung mga lakad eh.
Tihaya, mami. 3 to 4 days mas ma-experience nyo yung mga ano, changes. 1 to 2 days kasi siyempre, ngayon pa lang kayo kinarate.
Taas niyo po yung
Oo.
Kumbaga,
Tupi niyo po yung dalawang tuhod niyo. Sige po, taas niyo po. Okay po.
3 to 4 days kasi magsusubside pa yung ano, yung mga naipit na natanggal. Tanggal sa pagkaipit. Yung mga ground-ground na yan. Yan ang mauobserbahan nyo kung lalakas pa siya or hihina or mawala na talaga sana. Okay, relax. Inhale. Exhale.
Pero pa.
Ah, kahit pa paano, pag nandun kayo sa bahay, sino kasama niyo sa bahay? Magpamassage-massage kayo sa mga muscle-muscle lang. Mahalaga yun sa inyo kasi hindi na kayo nakakapag stretching.
Wala, buntis yung kasama ko sa bahay.
Massage, massage.
Sarap talaga.
Try, lakad.
Takbo.
Sige, lakad. Oh, kung hindi nyo kinalimutan nyo na yung ano, tangkay nyo. <laughs> Punta, di ba? Hindi, wag nyo sige. Subukan natin wala yung tangkay nyo, wala yung ano, wala yung tungkod.
Oo.
Sige.
Medyo may lakas na.
Tanggalin mo yung tungkod.
Oh, sige, lakad kayo dito, dito. Salubungin ko kayo.
Ayan.
Ayan, wala na kayong tungkod.
Nakakaano naman na.
Nakakaano na kayo. Oh, kita malakas na. 3 to 4 days, mas magbabago pa yan. <laughs> Oh, di ba? May lakas?
Yeah. Tatakbo-takbo na tayo niyan.
Yes! Okay. Sige, lakad kayo.
Takbo-takbo na tayo niyan.
Ayun na, minsan 'pag anong hinihila ko bumabagal na. 'Pag
Naangat mo na eh.
Repetition lang. 3 counts. 1. Oh, kabila, 1. Kabila rin, 1. Tag 3, 3. Okay?